Welcome sa langit guys for today's video! Ito pala yung flight details ng Kalbo, Manila to Doha, Qatar. Let's go! So ayun na nga guys, pagkaupo ko pa lang ng eroplano, hubad kagad ng sapatos, tapos yung harapan, pader. Pero wag ka, dito pala yung pinakamagandang pwesto sa English, the place where the magic begins. Akala ko talaga automated yung mga nagsasalita dito sa eroplano dahil ang gaganda ng boses. Nagkamali ako ng overthink doon, sadya palang magagaling yung mga stewardess. Shush!
Reading lights at your seats for when the cabin lights are dim. And we ask that you keep your valuables with you at all times. Please let us know if there's anything we can do to make your flight more comfortable. Thank you.
Eh, napakaangas par, binigyan na rin nila ako ng starter pack para sa flight. Meron tayong pantakip ng mata, pantakip ng tenga, kumot, headset, toothbrush, toothpaste, samahan mo pa ng dalawang pares na medyas. Kawawang Kalbong Seaman T V, walang matanaw sa harapan kaya nakikimarites na lang siya sa bintana ng kapitbahay. Matik, pag gumalaw yung eroplano, pupunta na yan ng langit, sunod, food trip. Kaso may problema guys, hindi ko alam kung nasan yung lamesa dito. Alright! Nabawasan na yung buhok ko kakahanap pero hindi na talaga siya nagpakita. Oh, she! Buti na lang may dumating na angel, este magandang stewardess. Let's eat! Nagulat ako sa pagkain nila guys, Filipino food. Parang umorder ako sa Mang Inasal. Shush! Meron tayong chicken barbecue, java rice, atsara at dessert. Pagkatapos kumain, tumingin muna ako sa flight. Eh, malapit na tayo sa katotohanan guys. Konting tiis na lang, magkikita na kami ulit ni Bacon. Pero itong mas malupit, habang lumalapit, nagpakain ulit. Napakagandang warm-up nito guys para sa barko, sagana sa food trip. Eh, meron tayong giniling na may dalawang pasas, isang green peas, tapos one-fourth na itlog. Pagkatapos kumain, nakimarites ulit sa bintana ng kapitbahay. Okay, bawal nang tumayo. Mag-seatbelt na kayo guys at kumapit, lalanding na yung eroplano. Touchdown! Nandito na tayo sa Doha, Qatar. Maraming salamat, Captain, sa dami ng pagkain. Alright! Sobrang laki pala ng airport dito guys. Ilang minuto rin yung aming binyahe. Ayun, panigurado. Gutom na yan si Kalbong Seaman T V. Oh yeah! Kaya kita tayo next vid. Hanap tayo ng food trip. Shush!